Yan. Init. Ito tayo ng kwan, palengke. Palengke ng Kuwait. At tingnan natin kung mura ang ano ba bibili natin, amiga?
Isda tsaka baka.
Isda at saka baka. Tingnan natin kung magkano ang kilo ng baka at isda dito at tayo mamamalengke ngayon dito sa Kuwait. Subukan natin ng kung maganda ang baka nila, kung sariwa, tsaka yung isda.
Hindi siya dito dumaan, eh. Kaya dito.
Ngayon, no? Dito tayo sa... Papunta tayo dito, paloob kasi yung palengke dito ng Kuwait. Kaya medyo maganda naman ang panahon. Kaya maganda kami mamalengke ngayon. Sabi namin ni Amiga, wala naman kaming pasok. Tayong palengke. Tapos ano ba balak mong luto ngayon, Amiga?
Ito naiisip, parang sinigang na baka.
Sinigang na baka. Ayan, oh.
Or inihaw na tulingan.
Inihaw na tulingan, pwede rin. Masarap din. Ayan ang mga kuwan dito. Palengke nila dito maganda. Kasi maraming makikitang kakaiba. Sa amin ni Amiga, kakaiba to. Yung iba sarado pa, no? Itong mga ganito sarado pa, oh. Kasi maaga pa lang. Anong oras na ba, Amiga? 9 o'clock, eksakto.
Parang nagbibisi na sila eh. Friday.
Pagka Friday talaga, no?
Weekdays.
Dito tayo sa mga prutas. Yun, no? Prutasan. Parang ngayon pa lang sila nag-o-open, no? Ngayon pa lang nila tinatanggal yung mga takip. Ito na yung isdaan. Ito, ang dami na pala. Akala ko sarado pa. Dito na yung isdaan, no? Tilapia, ang lalaki, oh. Pare, how much kilo? 3.5? 3.5 daw yung kanyang kalalaking isda. Ah, yung kanyang hipon.
Bay, how much kilo?
5 KD.
Ha?
5 KD.
5 KD kilo? Oh, this one, you will throw this one? No. Kalas? Throw?
Dustbin, dustbin.
Ha?
Jibala, Jibala.
What's Ibala? Magkano yan, Mega?
1 ruba kilo.
One piece, two piece.
Only one piece.
Other is 2 dinar half.
Two half?
How much kilo, pare?
1 ruba.
1 ruba kilo. Baka pwedeng tumawad siguro dito. May tawadan din siguro dito.
Don't cut, brother, huh? Just clean inside. Shrimp, how much kilo?
Anyone? Sharing?
Yeah.
2.5. This come 1 kilo. 1 kilo take.
Tingin ka pa rin sa iba. Baka
Other baby, other new.
try ni Amigan tumawad at ba marami naman siyang bibili.
See banana. Other ali masak
How much kilo alimasag?
1.5 yalla.
1.5? How much total?
5 kilo. Other 5 kilo.
5 KD total? No, no, wait.
Only 1 kilo tak tak.
Gusto mo ba yan? No, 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 brother.
No, brother, I don't want.
Later, later, later.
Other tak tak 1 kilo.
Pare, how much kilo tilapia? How much kilo tilapia?
1.5.
1.5 kilo? 1.5 yung kilo ng tilapia. This one, sibas? Sibas? How much kilo sibas?
3 KD.
3 KD? Name of this fish?
هذا زبيدي زبيدي.
Subiri.
هذا 7 dinar half.
7 dinar kilo. Subiri daw yun.
Parang pare-pareho lang isda na.
How much kilo pusit?
Ito one kadi.
Ha?
1 dinar pare.
1 dinar?
Yeah. 1 dinar.
How about this one? How much kilo?
That's 2.5.
2.5?
Yeah. Big, big. Not a small. Two half kadi, two quarter. Two quarter.
Ay. Ito yung palengke nila dito. Merong ATM machine, oh.
Ah, okay.
Hello.
Board. Ito yung sinasabi niya, board. Ano, same, same lang. Board. Dito.
Ayan, dito tayo punta tayo sa mga bakahan. Ayan, oh. Diyan, may iko naman eh. Karne naman tayo. Tingin tayo at baka pwede tayong tumawad. Uso rin yung tawaran dito eh. Pero kalimitan, sarado pa. Maaga pa ata kami. Pero anong oras na ba, amiga? Hindi namin kasi alam kung ano yung oras talaga dito eh. Ito mga dates. Siguro murang kon dito ng dates, no? Ha?
Ibang ano ng date. Dito ka pala dapat.
Siguro masarap ang shawarma dito. Palagay mo. Tikman natin ang shawarma dito. Wala, kaso walang shawarma.
Aga pa.
Kaya wala po.
Dahil mga tambay. Kami lang ata ni Amiga ang kwan dito. Mga tulog pa yung ating mga kabayan dito, wala pa. Iba-ibang lahi pa nandito ngayon. No?
Pasok.
May mga pasok pa siguro.
Tapos makabili ka ng tulingan.
O, may nabili kaming tulingan at saka yung hipon, no? Yung baka, wala kasing masyadong bukas sa bakahan eh. Maaga pa ata.
Hindi, tsaka walang hinahanap.
Wala yung hinahanap natin.
Yung, hindi na pala, bawal na pala dito yung may skin.
Oo, yung skin.
Eh di mas mabuti pa doon na tayo sa may ambassador.
Yeah, gawa ng mamno daw, bawal. Yung skin, yung mga pambalbakwa sana, no?
Yung mga, oo, kahit alam nga nila, maskara sabi nila.
Pambulalo. Maskara, bawal na rin.
<laughs>
Mga laman loob, bawal na rin.
Dati kasi may nabibili dito eh.
Nandyan lang, pambulalo. Tawid tayo. Uwi na tayo, mga kwan. Wala yung target natin na skin, pambalbakwa, at saka mga laman loob, bawal na daw. Yan yung ating palengke. Ayan, oh. Yan, loob niyan, palengke. Alam tayo, pauwi na tayo. Kahit bigo tayo sa ating hinahanap na skin ng baka at mga konting laman loob, yung mga pangtumbong soup natin, eh okay lang kasi si Amiga nakabili naman ng tulingan. Balak ni Amiga dito, maganda to, inihaw sa tulingan, no? Sausawan, tsaka ang sausawan natin, kuan, lemon at saka sili, toyo. Buti maganda panahon ngayon, kahit papaano medyo hindi ganun kainit. Kahapon kasi humid, sobra.
Yes lang, para pagpauwi.
Parang exercise na rin namin ni Amiga to. Kasi medyo matagal-tagal na kami hindi napagpawisan. Ngayon, pauwi na tayo. Tayo sa bus stop. Kasi mga bus dito para sa Makati rin, ayaw basta hindi sila basta-basta nagkakon, sasakay at nagbababa.
Ayan na. Ayan yung bus stop. Tayo muna, Bi. Diyan manggagaling yung bus. Sana yung pula. Parating na yung pula eh. Oh. Pagka yan 999, yan, pwede na yan. Yan na, 999 nga. Ah, hindi. 102, hindi pwede yan. Dapat 999. Ano bro?
Hayden, Hayden. Hayden. 999.
Si amiga, nagbabayad na, pauwi na. Tayo sa bus. Double deck.
Tayo.
Tayo para sa, nasa taas tayo.
Ay,
Uwi na kami ni amiga. Ayan, magkano ba masahe?
300.
300. Tayo sa double deck bus. Pala ito, sarado. Ayan, double deck dito. Ganito yung tsura. Ayan, oh. Hindi kami umakyat ni amiga sa taas. Wala naman tao dito sa baba. Ano masasabi mo sa ating palengke?
Hindi ko na-expect na ano, gano'n na ang Mubarakiya ngayon.
Kasi nung pumunta kami ni Amiga, ang Mubarakiya, maraming tinda talaga, di ba?
Last na punta kasi natin ilang taon na.
Kasi ngayon lang kami talaga nakabalik ni Amiga sa Mubarakiya. Mubarakiya o palengke ng Kuwait. Ngayon lang kami nakabalik ni Amiga, kaya hindi namin alam. Kasi yung Mubarakiya ata na nila, eh, di ba? Parang pinagbawal, kumbaga parang nasunog ba yan?
Nasunog, tapos may mga checking, pinagbawal yung ibang tinda, bawal na rin yung ulo ng mga baka daw, ulo ng karup o yung tupa, mga ganon, mga laman loob, saka yung skin, bawal na rin daw.
Yata, tapos may mga checking-checking. Hindi kasi katulad.
Kaya kumunti sila at maraming nagsara ng tindahan dahil sa checking. Kaya, or maganda meron din ditong isdaan na isa pa, kaso medyo malayo, kailangan doon nakataxi ka. Tsaka medyo pabalik, pagkagaling doon, medyo mahirap din kasi kailangan mo may sariling sasakyan, mahirap din yung taxi. Sa Shark naman yon. Yung fish market din. Kaso mahirap doon. Kaya ito pinakamadali. Pwedeng mag-bus, pwedeng mag-taxi, madali lang. Pero yung mga bibilhin talaga namin dapat ni Amiga na lulutuin namin pang balbakwa, wala doon. Kaya isda lang nabili namin Amiga. Siguro bibili na kami sa grocery o supermarket doon sa malapit sa amin. Doon sa lagi namin binibilhan. Kasi parang gusto ni Amiga ng sinigang. Ngayon daw na baka, basta sinabawan, balbakwa sana. Bahala na kung ano mabibili natin mamaya. Yun, dito na kami Amiga. At sobra init. Mamaya na kami bibili ng baka, lalabas ulit kami ng Amiga mamaya-maya. At kasi mainit. Kakain muna kami. Tara, tingnan natin yung pinamili natin. Yan, dito na kami sa bahay at ito na yung pinamili namin ni Amiga. Amiga, labas mo nga yung pinamili sa palengke ng Kuwait. At balak ni Amiga, iihaw natin dito sa kanyang ihawan dito. Yung tulingan, Amiga, no? Ihaw mo. Ayan, no? Pakita mo yung tulingan na nabili mo. Amiga, ibitbitin mo. Ipakita mo kung gaano kalaki.
Malaki na to. Mura na to. 2.5.
2.5. O yan, oh, ganyan ang laki, oh.
Ang laki.
Mura na yan, 2.5.
Mm.
Di ba, laki, oh.
Oo.
Pero tinawaran mo ba siya?
Magkano ba? Ang per kilo kasi nito, ano, 1,750.
Ang per kilo.
Ang per kilo. 1,750, 1.5. Sabi ko, 1 ruba na lang.
Ayun, oh. Pinalinis mo na rin ba, di ba?
Tinatanggal ko lang, tinanggal lang nila yung ano. Hindi talaga tinanggal yung loob.
Ayan. Mag-iihaw ka rin ba ng hipon?
Bubuksan ko dito. Hindi. Mag-iilabos lang ako ngayon.
Hilabos, yun. Abangan natin, pagluluto ni Amiga. Tapos kainan, siyempre. Dito tayo mag-iihaw. Ayan, oh. Ang ating electric grill. At ngayon lang ulit siya nagamit ni Amiga. Ginawa ko lang dito, nilalagyan lang namin siya ng tubig. Tapos ito, hugasan natin to para wala siyang usok. Tapos si Amiga, hindi niya na, hiwa mo ba, hindi yan, no?
Hindi na.
Kaya buo mo na siyang iihaw.
Mm.
Yan. Try natin magluto ng mga 4 na piraso nito. Ihaw tayo. Yan, o. Para maiba naman ang ating Tanghalian Kuwait. Buhay OFW yan. Pwede tayo mag-ihaw sa loob. Basta may ganito kayo, okay na yan. Hindi naman, hindi mausok yan. Kasi nga, yun, lalagyan natin siya ng tubig. Tapos kahit manok, napag-ihaw ko na rin dito, amiga, no? Naluluto dyan, mayroon kaming mga niluto na dyan. Salmon, manok, naluluto na yan.
Ilagay mo na to para uminit na siya.
Hindi mo siya hugasan?
Okay na.
Lagay na ni amiga, oh.
Ay, nalaglag yung puso.
Alaglag yung puso ni amiga. Ayun, kunin mo. May isa man yan.
Ah, mainit.
Mainit na yan.
Kuha ko pa ito.
Ngayon, laki ng ating, ano? Ng ating tulingan. Ayan, oh. Nalaglag yung puso nilagay ni amiga. Ito na yung ating inihaw na tuna ba ito? Tulingan?
Tulingan, tambako.
Tulingan, tambakol, tuna.
<laughs> Ewan ko.
Kasi pag napalaki ng konti, tuna na.
Tuna na.
O ayan, basta malaki siya at yan yung ating pinamalengke.
Tambakol yata ito.
At saka itong ating ihaw dito, ihaw ko to. Itong ating hipon at meron ako dito ang puso ng tambakol, tulingan, tuna. Ayun, oh. Ihaw natin to. At ilalagay ko to mamaya. Maya ng konti kasi pagka titigas siya, amiga, tama? Feeling ko ngayon nasa kon lang ako, nasa likod bakuran ng aming bahay.
Binuksan kasi yung bintana.
Boss yung bintana. Alam ko nag-ihaw-ihaw lang ako dito sa kwan. Kasi sabi ko nga kay amiga, nagkikwentuhan kami. Pag uwi natin ng Pilipinas, magpo-for good na tayo. Gusto ko pagka nag-kuwan tayo, kape-kape, ihaw-ihaw lang. Tapos konting kwentuhan, relax-relax lang. At ito, ginagawa natin dito sa Kuwait, practice. Practice sa Kuwait. At mamaya natin ihaw to. Ayan, no. Sarap na kain na naman yan. Sausawan yan, bagoong, lemon, sili, o kaya toyo. Ikaw, amiga, anong gusto mo sausawan?
Toyo mansi na may sibuyas at sili.
Eh, yun. Tapos kung may kamatis ka ba dyan?
Parang wala na yata.
Kung may kamatis, tingnan natin. At sigurado kakamayin ko to. Magkakamay ako. Masarap to.
Lagyan na natin kasi luto na. Iyon, oh. Medyo mabigat, ha. Iyop. Yun, oh.
Aba, may design ah.
Aba, may design para talagang inihaw. Ayun, para tayo nasa tabing dagat lang ito. Maganda yung nakakamiss sa Pilipinas. Eh. Tabing dagat, sabay nag-iihaw ka. Basang-basa ka sa ulan, hindi sa dagat. <laughs> Yung maganda yung umuulan habang naliligo ka sa dagat eh, no? Yun, no?
Maganda rin pala dyan ang ihaw ang ano, no? Parang totoong inihaw din.
Oo ba?
Basta pahira lang siya ng konting mantika. Na.
Oo, para hindi siya magdikit, no? Pero okay na. Ang ating inihaw at ang ating
Kabila naman.
tulingan inihaw na malengke, tapos ihawan, di ba? Buhay Pinas. Parang buhay Pinas lang dito sa Buhay Kuwait.
Kaso sobrang haba niya. Parang yung dito sa buntot, hindi siya masyadong ano.
Mamaya ang gagawin natin, total luto na to, usog na lang natin, no?
Usog mo na lang. Oo, usog mo na lang pag naluto na. Okay, balikan ulit natin mamaya. Mga ilang minuto ba, ano, mga 30 minutes kada ano, no?
Oo. Check-check na lang natin at nakakaramdam na ako ng gutom.
Sakto yan, toyo, mansi. Sarap. Tapos nakakamay.
Luto naman tayo ng, ano ito yung amiga?
Shrimp. Buttered shrimp.
Buttered shrimp.
Kasi na yung aking butter.
Yun, no? Nagsangag na si amiga dito. At luto na ang ating tuna. Ayun, no? Inihaw na tuna. Ang ating sinangag. Butter shrimp naman ang luto ni amiga. Kaya na tayo, luto na ang ating buttered shrimp, sinangag, at ating inihaw na tuna. At meron tayo ditong pipino, sausawan na toyo, kalamansi, at bagoong.
Ang laki niya, no?
Ayun, no, amiga.
Lagpas, lagpas pa sa ano.
Laki, oh.
Sarap. Come on, let's eat.
Okay, let's eat, let's eat. Ayun, oh.
Ito bagoong.
Tikman naman, amiga.
Tikman ko na.
Ayun na.
Ako natitikim.
Oo, ikaw na tumikim. At baka pag ako tumikim, eh, ubusin ko na yan.
Dito ako sa crunchy.
Ayun, oh.
Sa tawag doon? Ang tawag dito? Buntot.
Buntot. Ayun, oh.
Dito tayo magsawsaw.
Buntot pa lang. Ayun, oh.
Sarap.
Itong iyong butter shrimp.
Butter.
Ayun, oh. Partner na partner talaga yan.
Nagugutom na rin ata ako. At tayo ay kakain na nito. Pagkatapos ito, sigurado na mamaya abangan nyo kung ano ang mangyayari sa ating isda, sa ating tuna na inihaw. Amiga, okay?
Sarap.
Solid? Solid. Ay, ano. Ito, kalaki ang ating isda ngayon, tuna. At siyempre, paborito ko, bagoong na may lemon. At meron tayo ng pipino, sausawan natin, toyo lemon at ang butter shrimp ni Amiga. Dito ako excited eh. Yun oh, malaman. Sausaw natin dito muna sa toyo. Yun ang kanin. Solid. Quality. Yung laman niya. Yung bagoong. Naman natin yung kanin. Pipino. Sarap, amiga. Talagang solid yung ating pamamalengke. Quality. Dahil ito ang kinalabasan. Sigurado busog. Paano, bitawan sila. Sa pagsama sa atin, salamat.
Don't forget to like and subscribe po, Don Guidote Channel.
Diretsuhin ko na to.
Ingat po at respeto sa bawat isa.
Naman tayo amiga.